Ah, yung isa. <laughs> Lumipad, lumipad, lumipad. <laughs>
Ay, no! Nag-cramps! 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 Na!
Hi guys! On the way na po kami puntang Manila! Hintay pa namin si Moody. Mag-outfit check na tayo. Angas-angas ang outfit natin ngayon. Ginandahan pa natin yung outfit natin ngayon, no? <laughs>
Dito tayo sa bus.
On the way, Manila! Let's go! Ito po kami sa NLEX. Dito yung mga kasama natin, no? Kakatapos lang namin kumain. Cubao! <laughs> Cubao, Cubao. Oh, oh, oh. <laughs> Let's go! Oh, ito din yung driver natin.
Let's go. Sakto lang yung oras talaga natin.
Ito po yung driver natin, si Sir Daniel. Andito na po kami sa Skyway Balintawak. Ang laki, oh. Ano to? Parang condo? Ay, apartment? Ay, sige.
Yun, guys.
<laughs> Ito mag-montage tayo dito. Ayun oh, may Sogo. Sogo. <laughs> So good, so big. Wow! Head count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wala, lahat ng pasahero nandito na sa harapan. Uy, may train-train, no? Uy, ano yan? Train to Busan. Hello, ayan oh, wow! Train, train, go, train, train. Train to Busan.
Medyo Ready na sila, ready na.
Hi guys! Andito na po kami sa airport. Ayan. Kakatapos lang po namin magpa-x-ray. And andito na po kami magpapahinga kasi 7 o'clock pa ang ating flight. Anong oras pa lang? 4. So, pahinga muna kami guys. Mahal mga pagkain dito. Pahinga muna tayo guys. Kasama natin si Andre. Ito, wala pa yung mga kasama namin. Dami namin nakitang mga pupunta ng Palawan. Kanina, karate. Sa Pasig yon. Tapos, archery. Hindi ko alam kung anong lugar sila, pero nakita namin sila.
And guys, di nakalusot yung Allen Renz natin. Pinabalik kami guys. Strict so. Gate 6. Punta kami sa Amerika guys. Amerika.
Oh, wala pa. 19. Ay, dun.
Ayun.
2P. Yan, 2P.
Ay, Puerto. Ayun o.
Oh, gate 6 tayo.
And guys, sige, ikot-ikot muna kami dito. Tingnan niyo itong mga to. Naka-dollars siya. Mga wine. Hindi ako fan ng wine, pero na-amaze ako sa mga ano nila. Ayun o, dollars. Ang pinakamahal dito. Ito. 124. Ay, 3 bottles na with free gift, oh. 1, 2, 4.
Ito, 11K.
3. 11. Ay, asan? Ito? Ang ganda, grabe.
Ito.
Ang presyo niya is 698. Ito, 68. Bakit? Kaiba kasi sila doon. Saka baka ito, galing pa sa Great Britain.
25 years.
Ah, okay. What's up, guys? Boarding na po kami, guys. Ay.
Red picture.
Boarding na ba ito, Daddy? Tawag dito? Boarding?
Oo.
Boarding na po kami!
Boring, boring.
Eh! I'm so excited. Excited ka ba? Ay, bakit? <laughs> Excited ka ba? Ito.
Hindi.
Ang ganda. Asan tayo? Asan tayo?
Saan tayo?
<laughs> Laglag. May mga kasama po tayong mga taga, ay, Batang Pinoy din. Archery. Yan, guys. Ganda dito. Excited ka na ba, Cyrus? Excited ka na? Excited. Medyo. Excited ka na? <laughs> Nonchalant.
Hello guys.
Tingin kayo doon.
Ooh, let's go! I'm so excited.
Saan? Saan? May scratch dyan.
Oo. Lahat kami may
Hindi, may natama nga kalapati dyan. May kalapati nga. Baka ng kalapati. Ito. Okay lang.
Hindi ako makita. Ayan na. Let's go, guys. Dito tayo sa may bandang wings.
Touchdown na po dito sa may Palawan, Puerto Princesa.
Yan, dito na kami sa West Central School. Dito kami naka billeting <laughs> namin dito. Ah. <laughs> Ay, dito. Oh, nakita.
Pero ang laro, Lunes din.
Ah, oh.
Sabay ng RB.
Oh guys, ito yung ruta ng ano, ng mountain bike, motocross na track. Ganda. Ano siya? Malapad. Tapos intact yung kanyang ano, yung soil niya. So magandang laban to. Unlike dun sa ano, loose. Sa iba loose. Ito eh intact talaga siya. Parang na plain, na planada. So maganda, magandang ano to, magandang rota. So bukas pa po 'yon. Nakabali nag track ride yung mga bata. Yes, so may napulot tayong crab. <laughs> Mahuli na pala to. Guys, dito naman tayo sa circuit. Alamin natin kung maganda.
Ay, nga dali.
Medyo maliit lang, maliit.
Maliit yung track, wala pang 1 kilometer. Puro likuan. Eh, ano mo na to, parang advantage mo na to kung magaling ka sa liko. Liko-liko. Paano muna tayo guys, mag-warm up. Warm up ba? Dahil kailangan natin magpa, ano ng powers. Joke. Nagaling na kami dito kahapon. Ang kaso, yung ganda nun, oh. Baka may paganyan. Ayan, oh, podium nila. Baka dyan sila magpa-podium. Tawag dito? Galing na kami dito kahapon. Na-try na namin, nag-track ride kami kahapon. Ayun. Okay naman. May mga nagta-track ride din dito na ibang mga bikers. Eh, ayan. <laughs> Gulat ako. Ay, grabe. Lapit.
Di salang ah.
Dito tayo kain, guys. Si Joanne. Ay, sorry. Ay, kantin pala.
Kasap mga idol. Ay. Lang mga idol. Kain.
Ate.
Grr.
Ger.
May nagmali.
Shout out mo si Ate San. Ate ba San?
Ay.
Ang bilak-balikan ni Prince Arsenal.
Happy Feast Day, Nick.
Wait, Ano yun?
Kasin. Happy Feast Day, Saint Catherine.
Oy. Happy Feast Day. Kain guys.
Morning guys. So ito na yung araw na may laban itong mga bata natin. MTB road race. Ano, MTB at saka RoadBike. So ito yung grupo natin. Piga, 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 piga. Inner, inner. Jim, last lap.
Last lap. Last lap, ikamat mo boy, kaya na.
Di manaay.